Binaha rin ang iba't ibang kalsada sa Metro Manila ngayong araw, dahilan para magsikip ang daloy ng trapiko. Para sa latest aksyon sa Maynila, may live report si Edison Reyes. Edison.
Cheryl, Erwin, baha at matinding pagbigat nga ng daloy ng trapiko ang idinulot ng buong magdamag na pag-ulan sa Metro Manila. Hanggang binti na baha ang sumalubong sa mga motorista sa Quirino Avenue sa Maynila kaninang umaga. Resulta ito ng magdamag na ulan. Idagdag mo pa ang mga baradong kanal. Kaya ang mga taga City Hall, doble kayod sa pagtanggal ng bara kahit bumubuhos ang ulan. Sa P. Burgos, malapit sa Manila City Hall, lampas sakong ang baha. Dahilan para maging usad pagong ang daloy ng trapiko. Ang ibang pasahero, stranded.
Hindi nakaalis agad, tinanghali po. Tapos baha pa, saglit pa lang ang ulan.
Ang first year high school student na si Eugene, hindi na hinintay ang anunsyo ng suspensyon ng klase at pinili ng umabsent sa eskwela. Sinamantala pa niya ang pagkakataon para kumita. Tinulungan niyang tumawid sa baha ang mga pasahero.
Para may pandagdag baon din po bukas.
Pagdating ng hapon, kanya-kanyang diskarte ang mga estudyante sa Taft Avenue. Nahirapan silang makasakay matapos suspendihin ang klase kaninang tanghali.
Imbis na mas mapapaaga po yung uwi ko, parang ma- mas madadagdagan pa, mapapatagal, makaka maabala pa.
Bukod sa Maynila, binaha rin ng hanggang bewang ang San Juan kaninang madaling araw. At bagamat bahagya na itong humupa, bantay sarado pa rin ang mga residente ng Barangay Balong Bato sa posibleng pag-apaw ng San Juan River. Cheryl, umuulan na ulit dito sa bahagi ng Manila Bay. Kanina bahagyan tumigil ang ulan pero nagsimula ng bumuhos ang ulan dito pasado alas sais nga ngayong hapon. Pero silipin naman natin ang lagay ng mga lansangan sa Metro Manila. Umpisa natin po sa bahagi ng EDSA Aurora kung saan nagkakaroon po ng pagbigat ng daloy ng trapiko sa Guadalupe papunta naman po ng Makati. Ganon din ang sitwasyon sa bahagi naman po ng Ayala kung saan nagkakaroon din po ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Dito naman po sa may bahagi ng EDSA Ayala ay nagkakaroon ng magaan na pagdaloy ng trapiko kung saan nga mabilis po southbound at northbound ang pagdaloy ng trapiko. Sa may bahagi naman po ng lungsod ng Maynila ay maayos ang daloy ng mga sasakyan dahil nga po umunti, unti-unti nang humupa yung baha dito sa mga lansangan sa lungsod ng Maynila. Erwin, Cheryl?
Maraming salamat, Edison Reyes, nagulat live mula sa Maynila.